So mga kadaryo, magandang hapon. Lakas po ng ulan. Kaya nandito kami sa loob ng sasakyan. Ayan, ako nakikita niyo sa labas yung nagmamoist yung aking salamin. Pero walang problema yan. Mahalaga po yung nakita ko po yung sikat na batang drummer sa YouTube na si Ryan Morales. Ayan po siya. Mula pagkabata, eh, drummer na siya talaga sa bangketa, sa kalye. Siya yung sikat na batang drummer sa YouTube na ngayon ay dalaga na. Ito po, tingnan niyo po siya. Nakita ko po siya eh. At binati ko rin po siya. Ito, panoorin po ninyo. Oo. Ayan po si Ryan. Ayan, ayan. Ayan. Ito po. Ito po yung drummer na sikat sa YouTube. Ayan, nakaangkas po. Ryan! Okay na, yung di ba ikaw yung drummer sa YouTube? Ay, nakita ko yung idol ko. <laughs> Idol ko po yan. Pwede paturo papukpok? Pwede paturo papukpok? Eh, sino kasama mo? Mukhang martilyo ah. Mukhang yan yung pampukpok ah. Isa po yung ano, yung drummer sa YouTube. Sikat po yan na...
Ito na, kaway.
Oh, kaway, ayan. Magkukulab tayo, Ryan ah. Ryan.
Kaway ka dyan, kaway.
Oh, Ayan po, siya po yung sikat na drummer sa YouTube.
Handa ka lang yan, ha?
Ayun, oh.
Hello po, mga kaibigan.
Ito, di kita kailangan. Naliligo ka?
Oo, naliligo ko.
Eh, di ba may hika ka? Sige, sige. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po si Ryan. Ayan. Ayan. Support naman po sa Alyang Vicente Vlog. Ayan po si Ryan Morales, ang sikat na batang drummer sa YouTube.
Babasa ka na.
Nakita ko. Di bale, makita ko lang si Ryan. Ryan! <laughs> Sige Brad, salamat ah. Ayan po si Ryan, ang batang drummer. Ayan po si Ryan. Ayan, ayan. Ayan. Ang pangit nung kasama. Mukhang martilyo yung kasama. Ayun, ayan po si Ryan. Ayan. Yung batang drummer na sikat sa YouTube. Dalaga na siya, dalaga na. Salamat po, bye-bye. Lakas po ng ulan.